Halaga ng bahay na nilipatan ni Sarah, viral. Viral ngayon sa mundo ng social media ang bagong bahay na lilipatan ni Sarah, dahil sa ganda at nakakalukang halaga nito, tila isang malaking sampal nga sa pamilya ng kanyang estranged husband, ang halaga ng bagong bahay ng aktres at model na si Sarah Lahbati. Matatandaang inakusahan si Sarah ng kanyang biyenan na si Annabelle Rama na Wald Acera, dahil winawaldas lamang umano nito ang datong ng kanyang anak na si Richard Gutierrez. Dahil sa pahayag ni Annabelle, tila ipinahiwatig na rin niya na isa ang pagiging maluho umano ni Sarah, ang dahilan kung bakit nasira ang marriage nila ni Richard. Matatandaang, kumalat at nag-viral sa social media at ginawang meme ang mga pahayag ni Annabelle laban kay Sarah na, "Nakikita mo naman, hindi mo na kailangang magsalita pa, nakikita mo na yan, si Richard trabaho ng trabaho, yung isa nagwawaldas ng pera, yun lang ang masasabi ko dyan." Ngunit deadma at tinawanan lang ni Sarah ang mga naging pahayag sa kanya ng pamilya ni Richard. Imbes na patulan pa, pinatunayan na lamang ng aktres na kaya niyang tumayo sa kanyang sariling paa, at maranasan ang isang lavish lifestyle kahit wala ang pera ni Richard. Ngayong taong 2024, isang mas fierce o mas palabang Sarah nga ang makikita ng madla. Sa gitna kasi ng espekulasyon na hiwalay na sila ng kanyang mister na si Richard Gutierrez, isang malaking life update ang ibinahagi ni Sarah sa kanyang Instagram account.
Ito nga ay ang paglipat niya sa bagong bahay. Sa kanyang Instagram post, ipinasilip ni Sarah ang bahay na lilipatan nilang mag-ina. Makikita sa mga picture na ibinahagi ni Sarah ang isang malaking bahay na may Mediterranean-style high ceiling ito, at talaga namang mukhang luxury house. Maliban dito, may swimming pool din ang bahay at hindi maikakaila na sa estimated nagkakahalaga din ito ng milyon-milyong piso. Ibinahagi naman ni Sarah sa kanyang nasabing post na naghahanap siya ng interior designer para magdisenyo sa kanyang bagong bahay. Ani Sarah, "Switching up the mood for 2024. Looking for an interior designer I can work with? Thank you Asian Tiger Group for efficiently helping with moving." Samantala, nakakuha naman si Sarah ng suporta mula sa mga kapwa celebrities gaya nina Sofia Andres, Ellen Adarna, at Chie Filomeno.